So mayroon pa daw ditong magandang lugar na pupuntahan tayo. Sa kabila lang na side. Mula sa Macapio River, dito naman may isa pa daw dito na magandang puntahan. So maganda talaga ito na lugar na puntahan kung gusto mong mag-relax, ganyan. Sa init ng panahon ngayon, mainit ra ulo it mga tawo. So manami gid tana nga mag-relax gid kita. Katulad kay Nang Chichi nga mainit <laughs> Nang Chichi. <laughs> Mainit ra ulo. Hay, dikara eon ro solusyon?
Ano ro mainit?
Danay, ito, si Ate Chichi.
Ano ro mainit na solusyon?
Ate Chichi, di ba pag mainit ulo mo, sabi mo kanina mainit ulo mo, so ito na ang solusyon, magbabad na tayo.
Ay, ayoko magbabad, Chi.
Bakit?
Iitim ako.
Ha, serum. Oo. O, ay si Nong Jonathan, likas na maputi na yan.
Oo, maputi.
Oo.
Yan ang dapat mong ibabad.
O, ibabad natin. Ito, batang madalag naman to si Nong John eh. Saan tayo magpupunta, Nong John?
Papanyugan.
Sa walang katapusang paglalakad.
Ha?
Ay, dati. Iya kami gayaktod.
Ano to?
Sabi, Archie Hilario, panawagan.
Shout out kuno.
Shout out.
Sino na to?
Ano sabi mo, Kuya?
Ano, Kuya?
Kuya John, nung bata pa, no?
Yung mga gwapo, bumalik dito.
Hindi, ito yung shortcut. Pag pumupunta kami ng baryo namin.
Oho.
Tapos, lakad, sasabihin nilang, "Diyan lang, diyan lang." Sobrang layo pala. Tapos, sasakay ulit ng bangka.
Oho.
Pagkatapos ng bangka, tawid ulit sa...
Yung balsang kawayan siguro yun, no?
Pero ngayon, ang dami ng labasan.
Oo, daming daanan na.
Oo.
Well developed na, no?
Kaya,
ganda ng lugar na ari.
Na-remember ko yung ano, yung charity Pinangud.
sa Yun. Yung maganda eh.
Yun.
Dati pala kung magtatabok kayo dito, di ba, sa papunta sa bayan ng <laughs> ano daw magtatabok?
<laughs>
Pag nagtawid ka dito, di ba, sa kuwan lang, ng balsa lang, no?
Sa balsa lang. Tapos, yung boat, walang ano, yung katig.
Oo.
Oo, di ba?
Balsang kawayan. Oo. Na hindi maglugdag.
Oo. Okay lang kung marunong ka maglangoy.
sana Kita yun, sabi. Kita mo, sabi ng tiyuhin mo kanina, malapit lang, no?
Oo. Yan, sabi niya, malapit lang. Ayan.
Yung resort Diyan lang daw sa unahan, no?
dito. Sanay ka na sa malapit. Malapit.
Ito yung nagsabi kanina, no? Wag mong lilibakin. <laughs>
Yan pa yung tourism na yan. Ako.
<laughs>
Kaya kung maniwalang malapit. Kasi sanay na yan.
Ah, ito yon.
Oo. Oo.
Huwag mong iparinig sa kanya.
Oo, yan. Oo.
Kasi sabihin niya, nililibak natin siya.
Baka fake ang sale.
Ah, ito na yon, ito na.
Oo, oo. Kasi,
Oo, sige, lakas-lakasan, no?
oo, sabi niya malapit lang.
Oo.
Yung malapit sa inyo, yun ang malapit. Yung pala sobrang layo.
Eh, ito yung nagsabi kanina.
Oo, kanina yan, yan.
Huwag mong ipaparinig, sabihin niya, nililibak natin.
Oo, ay, hindi.
Oh, hindi.
Hindi naman nakakainis. <laughs>
<laughs> Sabi niya, oo, hindi na nga sumunod sa atin, oh.
Wala na, iniwan na. Bahala na kayo. Take your own risk.
Oo, oo, sabi niya. Sabi niya kanina, malapit lang, ino. Oh. Ah. <laughs> Ah, oo nga.
Oo. Kaingin pala to, hindi to.
Kay, <laughs> hindi pala beach itong pinuntahan natin.
Hindi pala.
Hindi beach, hindi pala resort. Sana, ayun pala sa unahan pala.
Bilang ko.
Yeah, may bato doon.
Iyon.
Wala.
Oo nga. Tama nga. Oo. Okay nga ito, kaingin nga ito pala. Oo.
To, umpisa pangdagat tanom.
Ay, di na. Kung nakukota na kay Junjun Dunggini.
Ito yung maganda, oh, mga pangtanim, oh.
Oo.
Mahal yan doon eh. Di ba nagbili ka ng ganito sa Kalibo?
Shout out kay. Hindi, may
Nano, bukod aron ah,
Badyang.
badyang.
badyang malang ron.
Ang libro, linibo ron sa ano nga sa ibang bansa.
Oo. Gani eh.
Doon yung dugin hambal nga cottage.
Oo, sa bagong obra nga sa among community, sa among nga barangay.
Ah. Parang hindi nag-iilig yung ano, yung tubig.
Walang tubig.
Parang wala.
Nag-iilig man.
Kasi sa private.
Madyawa man.
Oo.
Parang mahimong.
Parang,
Parang mahimong yung tubig.
May unas dami mo.
Ay, diyan ta mag-agto.
ay, karang.
Pero okay naman, nagliligos naman yung ibang tao doon, oh.
Oo.
Yun doon.
Ay, gapaligos.
Yun, oh. Nag-iilig, ah. O ba ganyan, oh. Kaso nakakatakot mag-agi dito.
Oo, ayawon.
Ah, doon pala
Ay, marami ito. Sure, manami ito mag...
Yun na, mabalik kun ka.
Dito
Siin?
Wa, manami ito.
Dai, ban tagabalik.
tayo, mag-aagi tayo. Magkakaingin pa kami dito, banda, oh.
Ay, ka pa?
Mali na yun. Paano yung mga fats nga ron mag-drain?
Oo, para gutom tayo pagdating.
Oo nga ni. Gym it isang araw.
Kaya John John Dugini.
Oo.
Boss ko yan.
Ha?
Ay, malisod ta kaon sa agi.
Tara, oo.
Tara, raw. Tara, ano ba ron?
Ay, wahan ka gid
Mas malisod ro ko naiwanan ka karon.
Ay, malisod adi karon.
Wa, ah.
Pag hindi ka man nasanay dito, mahuhulog ka dito.
Ah, danlog ka kara, hindi ka tigo.
Mm-mm.
Oo.
Di ako, di kang kasaka.
Pero ako marunong ako dito eh.
Ako rin.
Oo.
Oh, sanay sa bundok.
Pero hindi, maganda, oh. Manabaw doon.
Madaw.
Ito, be.
Bakit parang hindi nag-iilig yung tubig dito?
Parang stagnant.
<laughs>
Oo, gid man.
Ay, kadayong?
Oo, mahulog ka dyan, Star.
Tara, ba ko di karos siguro.
Kaya matani ka raw.
Okay, dito pala. Oh.
Ay,
<laughs> Cars. <laughs> Patay tayo diha do.
Kaya ma?
Aragoy, Dodong.
Eskwelahan ka sa babaw.
Ah. Kaninong resort man to? Kaninong ano yan? Pinagawa ng barangay? Ah.
Tiphag mga
Doon lang abi no.
Kaya na yun. Tower na.
Rodalan lang abi.
Oo, may ilaw na.
May ilaw na pala dito. Pero ang tubig na to ay nag-aagos man tanan, no?
Oo. Naglibot malarap pa makami na. Inaman pa mano na.
Ah. Malibot. Pero problema lang gid kara hay ro dalan, no?
Lisod si sir.
Ha?
Lisod magsaka karon.
Ha, ton ro isa, oh. Tol-tol. Oh!
Yan na, yan na.
Kanang bakit yan ang didimo pala.
Ba't tinulak mo?
Tinulak mo ay? Ano, di nagdidimo pa lang tayo dito, nag-uhulog na.
Ay, mas manami patarudagan kato kaysa kara.
To.
Masakay pa ta ka to.
Oo.
May bayad ano.
Manami kita ng view.
Oo, maganda yung view niya.
Oo.
Maganda yung view niya. Yung sa tunga ng may bato ba yan, oh? Bato. Yan ang tinatawag bato batiling. Pag nakapunta ka dyan, mga kapobs, may anting-anting ka na pagbaba mo.
Para sa ano?
Ha?
Anong anting-anting?
Yayaman ka. Pagkatara.
Ikaw muna.
<laughs> Mahulog tayo. Dito tayo maghihirap pagka tayo nahulog dito sa bangin na ito. Ay! Merong ano to? Pagka nakatawid tayo doon, magyayaman tayo. Kaso pag nahulog tayo dito sa bangin, maghihirap tayo. Ay, kaya nga. Masarap ba dyan maligo, no? Iyan lang kita, nong, maligos.